Jolo.
Can you feel that? Baby, up tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching, ain't about the, yeah. But we wanna make the world dance. Forget about the price tag.
We need to take it back in time.
And video, I'm
Kunti lang din.
Nagre-reklamo pero inuubos naman.
Inuubos naman.
Kaya sabi, sundan mo pa nga ng isang plato.
Tama na ka, huwag makulit ha. Mauntog yung baby namin.
Note.
Jolo, Jolo!
Ano, Jelo?
Jolo! Angelo!
Lugs. Lugs.
Lakas ng maupo, oh.
Five. Five, two, six, five.
Care, care.
Care, care?
Care, care.
Six ba? Ayaw mo?
Kakanta ka ng Toreta?
Tourette.
Turret.
Tourette. Oo, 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 oo. Itong batang to.
Ganda na pagkaka...
Anak!
Charot mo, oh.
Ay, ano ba?
Parang dinakdakan to.
Hindi. Iyak.
Yung una, lang.
Hi! Uy, anak, anak! Uy! Jolo!
Luce che tu
Ay, may babae pala. Pumili kayo,
Iyong langka pupulutin, pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Di ba Disney yan?
Patuluyan kang bumitaw, ika'y manalig, manalig ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Ay, sakto lang pala.
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo
Eh, tutok
mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Hindi, dyan siya tinututok eh. Pagka ganito kanina, ayaw niya doon.
Yung speaker na. Isa lang.
You're a great
Na, it's here.
Ano nga title lang?
Depende.
Depende. Depende.
2,000 years later.
Punta tayo ng Silang. Mag-ocular tayo doon ng apartment. Yun yung pupuntahan natin is yung pinuntahan namin nung dati, nung nakaraan, na hindi kami nakapasok kasi may tenant. So ngayon, wala nang nakatira doon. So, pwede na nating pasukin yung apartment para makita na natin yung loob. Kung talagang okay na siya. Pero tingin ko naman okay na siya. Pero mas maliit kasi siya kaysa dun sa 8K. So, kung ano naman, since wala naman ng tenant dun, wala nang nakatira, malalaman. Pero, wala eh. So, wala nang ibang choice. So, since wala na, baka kunin na namin yun. So, nandito na tayo. Ayan, so, pwede na natin pasukin yung apartment. So, magpa-park lang tayo dito sa may gilid. Dito na lang tayo. Dito na lang kami magpa-park. Ha? So, nandito na tayo, guys. At last, mapapasok na natin yung apartment na yun. <laughs> Yung 7K.
A few moments later.
Okay, we're here. Videohan natin. Ayan.
Ano ba ito number 2?
<laughs>
<laughs> Bakit? Bakit hindi ko na mabuksan?
Ayun. Ayan.
Kasi daw, ang daming pugad.
Ay, ang ganda.
Tingnan mo, dumihan niya dito on the side. Punasan na lang ito lahat kahapon.
Ah.
Ito, pinapalitan ko to.
Mm.
Kasi nga, sabi ko, bakit tinakpan?
Tiles siya.
Ipangsingaw to pag nagluto.
Ah, okay.
Tapos tinakpan.
<laughs> Tiles.
Sabi ko din, yung pinaayos niya. Check, check mo nga din, bakit ano, bakit tinakpan? Sabi niya, baka ito sira, baka may nahulog-hulog na ba na yung palitan natin kapag sira na.
Baka may nahuhulog.
Opo.
Nung tinignan niya kanina, ito lang daw. So, dala-dala, dinala niya kanina doon.
Ito siya, guys.
Nagpunta kami ng Nuvali. Nakalimutan. Pagbalik ko, ay nakita ko, ay ito pala yung bibilhin ko sa All Homes. <laughs> Nakalimutan ko talaga siya.
Ayan.
Tsaka yung sa CR, ayan o, malinis na yan siya.
Ah, yun.
Kurtina na lang ang ano ito, laban to, kurtina.
Hmm.
Ayan, di ba? Pwede na kayo dito.
Ano?
Pwede.
Sana
Maliit lang siya, pero pag kinortina mo naman, wala nang ano, hindi ka na makikita Natatanggal ko na ibang mga dahon-dahon dyan.
Hindi naman na. Opo.
Hindi na ako nakalakad kanina. Hindi. Oh, ano yan?
Ito yun, guys.
Mahal naman ang ngiti mo.
Yung <laughs> Ay, sus!
Mahal ang ngiti. At ang ngiti na yan, mahal.
Inaantok ka na?
<laughs> Pati boses
Inaantok?
Nangingilala pa eh.
ko kaya siguro nagtak.
Nangingilala pa siya eh.
Diyan, papalitan yung mga sa baba, yung angle bulb, yung mga gano'n, gano'n.
Yun, yung CR. Ayan.
Ang dami pala nun.
Ito yung CR.
Pero di ba, ipapakita ko lang sa kanila, alam niya, ate Lay, doon, kasi marami akong pugad ng hipon nakuha doon sa tubo.
Ayan siya. Ayan! <laughs>
Wala yun.
Doon, kaya na lang ang madumi dyan.
Ganda.
O, di ba? Saka yung, ito, dalawang hawakan, nakita niya maganda.
Pwede na to. Pwede na. Yes. Okay.
Ay, hindi muna ako kasi hindi ko muna kami dito.
Ayos, ayos.
Ginawang blackboard lahat, lahat may sulat.
Lagyan lang natin ng <laughs>
Sabi ko, wala na.
Ayan siya.
Ayan, ang laki.
Ganda.
Bahay nila. Yan, TV siguro ang nilagay nila dyan.
Oo nga eh.
Pwede yung saksakan. Pwede na naman din dito, may saksakan din dito.
Ayan, TV. Ito.
Hmm.
Ayan, dyan yung ano, TV. Tama.
Kung ito gagamitin, kung ito din,
Mm-mm.
Hindi, gagamitin niya.
gagamit. Gagamitin din.
Hindi na muna kami maglagay.
<laughs> May ano kayo, may mga bed.
Wala, ano lang po, yung kutsyon pala.
Kutsyon pala.
Ano ang kutsin niyo? Yung double, single?
Double po. May double ba doon?
So, meron kayong bed.
Meron po.
Yung bed na may up.
Kahit wala, yung free pambaba lang.
Kahit wala po. Mm-mm.
O bunk bed.
Meron ako dyan yung may up eh.
Okay lang din.
Yung may single siya na up.
Okay lang.
Double yung ano.
Ah, okay.
Bago yun. Sa kabilang apartment yung ilipat ko.
Yeah.
<laughs> Okay po. Ay, maganda talaga.
Narinig na lang, di ba pagpasok ka
Ito. Ayos to.
Pwede rin para may pwede namin tambakan yung
Ganyan lang siya. Malinis na to.
Okay. Okay na po. Okay na to.
Yun lang.
Okay to.
Dahil lang kailan ang lipat? Ayoko na magtagal.
Ayos to.
Ha?
Kailan ang lipat niyo?
Ano?
Anytime naman.
Kailan pwede?
Kasi ano naman ako eh.
Kayo, bukas! Kayo!
<laughs> Bukas agad.
<laughs> Oo nga, kasi ayoko na magtagal.
<laughs> Bukas agad.
Kasi ang daming naghahanap.
Dami nag-aaral.
Yung kapatid ko doon isa, sabi, may bakante doon, turo doon. Sabi ko, hindi nga. Kasi may mga nakalis. Una may sabi yung isa.
Yes.
Sabi kasi lilipat ka 12, 8,000 pa.
Uy, sorry. Yan. So, may space pa dito.
Kung gusto mo yung doon sa taas.
Ayan.
Pataas po yung 8,000.
12 yun.
Ah, yun yung 12.
Ah, 12 na pala yun.
Yung dalawang kwarto doon.
<laughs> Ah!
Yung sa 8,000.
Gusto mo, tingnan natin din.
Sige po.
Hindi yun na nakita na namin yun.
Nakita na ba natin yun?
Oo, nung dumaan kami.
Hmm? Ako ang
Yung 10,000.
12, doon sa una.
Ah, yeah.
Oo, nakita.
Oh, natuloy. Sabi ko.
Yung katabi ko. Maganda doon, lahat ng chika, malalaman natin.
<laughs> Lahat ng chika.
<laughs> Dito, ikaw lang talaga dito. Pag hindi ka lumabas doon, <laughs> tahimik ka dito.
Yung 8,000 kung sakali saan? Ito. Ito.
Yung,
Kaya lang, hindi naman pwedeng dito kami tapos lipat na.
Lilipat.
gusto mo, dito ka ngayon.
Ah.
Gusto mo ilipat kita sa pataas. 8 din yun.
Sa taas.
Kasi ayusin ng mga, di ko lang alam lang kasi gagraduate pa sa UP.
8 din. Mm.
Graduation ng UP ngayong 26.
Okay.
Hindi ko alam kung June first week o katapusan ba ng June or July.
Mm.
Lilipat kita doon. Maganda, maganda din naman doon. Malaki. Sarado kasi ngayon, eh, wala akong balak kung maano.
Pero kita naman namin kasi gagamitin si Kuya.
Eh, itong isa lang sarado pa, nasa UP pa mga ano.
Hmm.
Malaki-laki din yun.
Hmm,
Pero ano?
Ayun, ililipat kita kagad doon. Eh, kumbaga, dito ka lang muna. Tapos
mm.
Ah.
ililipat kita sa second floor. Mahangin din doon.
Okay na.
Pwede naman po.
Pag magustuhan mo.
Hmm. Sige po.
Pagkasahod? Ang kailan ba yan?
Kailan bang ano? Kahit na saka ka na mag-down deposit. Down tsaka deposit kasi ito, bali 2 months na
2 months.
Kasi kung lilipat kayo, tama-tama lang sa tubig, sa kuryente.
Hmm. Ayos. Napasok na namin yung apartment. Maganda siya. Maganda siya. Malaki-laki yung CR. Tapos yung sala, sakto lang sa amin. Tapos yung banyo, ay, yung kwarto, okay na. Sakto yun. Ayan. Pwede na yun. 7K. Ito siya. Ito yung daanan. Kaso nga lang, malayo-layo yung aakyatin at bababaan. Ay, wala na sila. Yung 10K. Ayan o. Wala na sila. Umalis na.
So, yun yung 7K. Yung 8K, hindi namin mapasok kasi may mga tenants pa. Ayun. Ayan. Ayos. Okay na yung 7K sa amin. Pwede na yun. Ay, new pala to eh. Meron pala eh. Chicken barbecue platter. Crunchy sisig wrap. Ah, kain tayo dinner. Dito at Gilligan's. Dito tayo. Gilligan's. Hindi naman pala mainit dito. Sakto lang yung ano, yung panahon. Presko siya. Kaya masarap din yung tulog ng isa. O, diba tulog na tulog?
Ah. Ano nga yun, sir?
Ano nga ba yung akin? <laughs> Nakalimutan ko.
Tayo po yung ano, ma'am, yung sweet and sour pork na abot kaya.
Oo, with rice. Ay, ito. Sweet, sorry. Roast beef with gravy. Yun. Oo.
Ako po yung sweet and sour pork. Ah. Then with iced tea na po.
Mm. Ito.
Ah po. Pwede ko bang iabot, ma'am? Tingnan ko lang kung baka sapat na yung isa.
Kung kaya. <laughs>
<laughs> Baka sumobra eh.
Eh, yun na lang muna siguro. Oh, yun na lang muna.
Nga po. Thank you po.
Okay, thank you.
Wow.
Dito tayo. Dito tayo. Ito, dito. Dito kami pumili. Ayan. Dito tayo. Hi! Say hi!
Hindi ka pwede niya na. Hindi pwede. Sumilip. Di baka tumagilid ah.
Okay.
Gusto niya yan eh. O, yan.
Gusto mo yan?